Tahanang Pinakamasaya, magbabalik nga ba, pero sa iba ng tahanan, o ibang network? It's Showtime, pinakita na ang opisyal na teaser nito, sa paglipat sa G M A Network. Matatandaang, noong June twenty, twenty twenty-three, ay inanunsyo ng A B S C B N at G M A Network, sa kani-kanilang social media account, na ang It's Showtime ay maipapalabas na rin sa sister channel ng G M A seven, na G T V, simula July one, twenty twenty-three, kasabay din ng pagpapalabas ng Eat Bulaga sa T V five, na E A T pa ang pangalan noon, dahil sa pag-angkin noon ng mga Jalosjos. Dito din nga, ay sinabi din ni Attorney Felipe L. Gozon, na wala na daw network war, o tapos na di umano ang mga paglalaban ng mga network. Kaya naman, ay hindi na rin kagulat-gulat, na maipapalabas na rin ang It's Showtime sa G M A seven, matapos mawala ang dating noontime show ng Tape, na Tahanang Pinakamasaya. Na tila isang best option nga, para sa G M A seven, kaysa bubuo pa sila ng bagong noontime show, na itatapat sa dalawang higanteng noontime show sa bansa, na Eat Bulaga at It's Showtime. Na hindi pa naman subok, o tanggap ng mga tao, na paniguradong makakatanggap ng mga pambabash, mula sa mga legit Dabarkads netizens, at sa mga madlang people. Isa pa, ay una pa lang naman, ay bali-balita na rin noon, na paunang hakbang lang daw ang pagpasok ng It's Showtime sa G T V, para maipasok ang It's Showtime sa kanilang main channel na G M A seven. Dahil sa mahina ang noontime show ng Tape, kahit gamit pa nila ang title ng Eat Bulaga noon, lalo na nang pinalitan ito, at ginawang Tahanang Pinakamasaya. Matatandaang, ayon sa The Manila Times, noong March seventeen, twenty twenty-four, ay kumpirmado ngang lilipat ang It's Showtime sa G M A seven, at naghihintay na lang ang mga executives ng dalawang network, para maglabas ng konkretong detalye patungkol dito. Na napag-usapan na rin natin. Pero, lalo ngang naging sigurado ang marami, na lilipat na nga sila. Matapos itong i-post ng It's Showtime sa kanilang social media accounts. Sa naunang post ng It's Showtime sa kanilang official Instagram account, ay makikita ang post na ito. Nakapansin-pansin ang puso, nakatabi ng salitang It's, na kilalang simbolo ng Kapuso Network na G M A seven. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po.
Makikita din nga ang caption nito na, "Good news madlang people, abangan." Nakapansin-pansin din naman, na tila G M A ang pinapahiwatig nito, sa mga salitang good, madlang people, at abangan. Na makikita pa nga ang isang comment, na ito din ang tingin. Sa sumunod naman na I G post nila, ay makikita ang isang maikling video teaser, na makikita pa rin ang mga salitang good news madlang people, abangan. Kaya naman, ay lalong naging sigurado, at kumpirmado ang nalalapit na paglipat ng It's Showtime, sa main channel ng G M A Network, na G M A seven. Kaya naman, ay mababasa ang ilan sa mga comments, ng mga netizens patungkol dito. Pero gaano nga ba katotoo, na muling magbabalik ang Tahanang Pinakamasaya, pero sa iba na daw tahanan, o sa iba ng network? Ayon kay Attorney Maggie Garduque, sa panayam ng P E P P H, noong March fifteen, twenty twenty-four, ay tila nagpahiwatig ito, sa posibilidad na pagbabalik ng Tahanang Pinakamasaya, pero sa ibang tahanan. Dagdag pa niya, na tuloy pa rin daw ang komunikasyon, at ang pagkikita ng mga host at staff ng Tahanang Pinakamasaya, at ng ilan sa mga Jalosjos. Na mababasa din nga, sa isang article mula pa rin sa P E P P H. Ayon pa sa kanya ay, talagang ano yan eh, once in a while, nagkikita pa rin tong mga to. Kaya nga nakakatuwa na may nabuong ganyan. Nag-uusap pa nga kami ni Paulo. In fact, nung birthday niya, binati ko siya. Kahit sa mga hosts, natutuwa ako doon sa walang nagbago, doon sa relationship. Sabi ko nga, the relationship of the hosts, the staff, and even the owners of Tape Incorporated, went beyond the show. So, yun din yung maganda doon, na nakabuo ng talagang pamilya, at tahanan doon sa ano. Wala na doon sa A P T yung tahanan nila ngayon, malay mo, meron sa susunod, na magkaroon ng another tahanan, di ba? So, I'm not dispelling that possibility again. Kung saan yun, sa ngayon wala pang concrete na masasabi, at kung ano pa po yung future projects. I will undertake that. As soon as magkameron, we will definitely inform the public. Kasi madami din ang nagmi-message sa akin, na namiss talaga nila yung show.
Sinagot din ni Attorney Maggie ang usap-usapang nakikipag-negotiate daw ang Tape Incorporated sa ibang T V network, para ipagpatuloy ang kanilang programang Tahanang Pinakamasaya, na nasibak sa G M A seven. Kung saan sinabi nga niyang, sa ngayon po, wala. Kasi for the meantime, gusto munang ayusin ng Tape yung mga employees, yung sa production. Pero yung sa admin, tuloy pa rin. Kasi lahat naman ng mga employees sa corporation, andun pa rin. So, ang inaayos yung mga employees sa production ng noontime show. Yung mga directors, writers, yung mga nandun sa show. Yun yung mga nawalan ng trabaho. Inaayos lahat yan. The corporation wants to make it sure na hindi naman masyadong mahirapan din yung mga employees na yun na nawalan ng trabaho. Maybe, after matapos lahat yun, that's the time that they will look into another project, o kung may ma-offer silang project na pwede nilang i-produce ulit. Nilinaw din ni Attorney Maggie Garduque na hindi daw nagsara ang Tape Incorporated, gaya ng mga kumakalat na bali-balita daw sa mga news. Dagdag pa nga niya, na tuloy pa rin daw ang Tape, at hindi raw totoo yung sinasabi ng iba na nagsara na ito. Ayon pa nga sa kanya ay, yung nawala po is the show, yung Tahanang Pinakamasaya. Pero yung Tape, it's a corporation, operational pa rin po siya. The company has not been dissolved. Gusto ko nga pabulaanan, yung mga sinasabi dun sa mga news, na pati daw po yung office sa Tape Incorporated ay nagsara na. Hindi po totoo yun. In fact, we're still conducting meetings doon. Dun pa rin yung employees, functional pa rin po ang Tape Incorporated as a corporation. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol dito?